Taragis Takoyaki, nagsalita na matapos nga banatan dahil sa kanyang 100K April Fool's Challenge. Usap-usapan ngayon sa social media ang Taragis Takoyaki dahil sa isinagawang challenge nito sa kanilang social media page na kung saan hinahamon ang mga netizens na magpatato sa noo ng kanilang logo at mananalo ng 100,000 pesos. Ngayong uso ang April Fools, tila nakisabay din ang Taragis Takoyaki sa uso, kaya naman ibinahagi nila ito sa kanilang social media. Napukaw ang atensyon ng karamihan matapos may kumagat sa challenge ng Taragis Takoyaki na may isang netizen na kumasa at nagpatato sa kanyang noo ng logo ng Taragis Takoyaki. Sa panahon ngayon, marami ang nangangailangan ng pera, kaya naman hindi na nakapagtataka na kapag may ganitong challenge ay gagawin talaga nila ito para sa premyo. Ngunit dahil sa challenge na ito, tila imposibleng makuha ng netizen ang premyo dahil saktong April Fools at tila naging tradisyon na ng mga Pilipino ang gumawa ng isang post tuwing sasapit ang April 1 para biruin ang mga netizens. Nagpost naman ang page ng Taragis Takoyaki na nagsasabing hindi umano nila accountable sa kung anumang ginawa ng netizen at mukhang hindi nila ibibigay ang pangakong 100,000 na premyo para sa challenge. Narito nga ang pahayag ng Taragis Takoyaki. Our April Fool's Day post was published earlier in day. After that, we received a number of messages claiming that our post was executed and that someone had taken it seriously. Let this serve as a reminder to us all how important reading comprehension is. It's April Fool's Day. Never trust anything or anyone. The same as any other day. Once more, Taragis Takoyaki is not accountable the events that occurred. Thank you. Kaya naman nakatanggap ng pambabatikos ngayon sa social media ang Taragis Takoyaki dahil ayon sa mga netizens, kahit April Fools umano ay dapat ibigay nila ang 100K na premyo dahil hindi biro ang ginawa ng netizen na pagpapatato ng kanilang logo sa noo nito. May mga netizens din ang nagsasabing hindi lahat ng tao ay naiintindihan ang salitang April Fools. Narito naman ang mga galit na galit na komento mula sa mga netizens. Kung hindi ka nabash, wala kang gagawin. Boycott pa din. It's your fault. Kung maka ka sa simula, kala mo talaga eh. Kinausap para di kasuhan eh no? Hindi lahat ng trend nakakatawa. At hindi lahat alam yung April Fools. Panindigan mo na lang yung 100K. Obviously, he did that because he is desperate. Kaya dapat next time, let's be mindful sa mga post natin kahit April Fools pa yan. God bless!